Ah, good morning mga team Kabady, team Kaagapay, team Kasangga, team Mayor, team Kulits, <clears throat> team Jan Sergi Kapamilya. Dito tayo sa ating ginagawang bahay. Update-update muna tayo. Tapos na ang ating mga kisame. Ito si R. Uh, may kisame na rin, ceiling panel. Ito, yung ating tapat ng kusina. <clears throat> Ayan, may nakadrap tayo na kisame dyan. Ayan. Ito ang ating mga lababo. Okay na rin. Parang malabo. Ito, lalagyan na ito ng granite, tapos pinto. Tapos bintana, okay na rin. Dito, itong lababo nating malaki. Ayan. Narin na rin ang mga sink, ikakabit na lang. Tapos yung granite sa ibabaw. Ito, ito ang sala. Yan ang ating kisame ginawa. Ang design. <clears throat> Ayan. Yan ating mga ginawa design ng kisame. Tapos dito sa kwarto, ayan. <clears throat> Ito, naka-ano rin, nakakisame na rin yung kwarto. Ayan. Ceiling panel. Ito yung mga bintana, okay na rin yan. Pwede nakabitan na lang ng salamin. Yung sliding window. Tapos dito, naka-tiles na yung flooring natin dito sa kwarto. Ito yung ating floated panel. Ito, ilalagay natin ito sa design sa lagayan ng T V dyan sa sala. <coughs> Excuse me. <coughs> Ito. Ito malibag pa, di pa nailinis. Ito yung mga bintana rito, okay na rin. Ready to kabit na lang ng sliding window. Ito C R natin, yan, may kisame na rin. Ceiling panel. Yan, bintana na C R. Ito, lagayan na sabon. Ito, lilinya na lang ng ano yan. May mga ano na na sinisel na yung abangan ng ano. Nahuli kasi paglagay yung ating mga abang sa tubig. Yan, labas tayo. <clears throat> Ito wala pang kisame. Kisame ito, spandrel. Ayan. Ito ang ating canopy. Protection niya sa ulan. Ayan. Yan, wala pang kisame ang ating mga ano. In order pa ang gamit para dyan. Tapos ito may ginawa kaming ito, ito bubong ito. Lalapatan ng polycarbonate ito yan sa terrace. Terrace kasi ito lugar na ito eh. Diyan dyan ikakabit yan sa ilalim ng canopy. Ayan. <clears throat> Para may pinakabubong yung terrace nila. Ito yung hagdan. Punta sa bahay. Tapos dito, ayun. Ito ay lagoon ito. Kaso inabot na ng tubig ng Laguna Lake. Ayan. Ito maraming isda rito eh. Ayan o. Hmm. Tatakbuhan yan mga tilapia. Ayan, ito inayos pa namin eh. Yan ang update ng ating ginagawang bahay dito. Finishing na. <clears throat> Yan, malapit na tayo matapos. Ayan. Ito ay kakabit ito mamaya. <coughs> Sorry, sorry. Ayan. Kaya mga pintuan, ready na rin yan. Kakabitan na lang ng pinto. Tapos ito, nililinis na itong mga perimeter, yung mga tabi-tabi. Kasi marami mga bagsak na tayo-tayo sa pagpapalitada. Ayan. Mga iwan-iwan na pa, ano yan, halo. Ito nang ito tayo sa mamaya. Ayan, salamat, salamat. Hanggang dito na muna ang ating vlog. Ayan, thank you, thank you.